Ito ang naging reaksyon ni Ty Lue sa pagkuha sa kanya ng Lakers. Nagsimula na nga ang paghahanap ng bagong head coach ang Los Angeles Lakers. Ito ay matapos na alisin na nila bilang kanilang head coach si Darvin Ham nung Biyernes. At ngayon nga ay naghahanap na sila ng kanilang ika twenty-nine na head coach sa kasaysayan ng kanilang prangkisa. At nagiging maselan at mabusisi na nga ang kanilang ginagawang paghahanap. At habang may mga ilan naman ng karapat-dapat na mga kandidato para dito, subalit sila ay nakatutok sa head coach ng Los Angeles Clippers na si Tyronn Lue, na kasalukuyan ngang may trabaho pa rin sa ngayon. Isang malakas na contender nga itong si Lue para maging head coach ng Lakers kapag siya ay naging available, sapagkat nandun na ang history at may na-establish na rin naman silang relasyon dito. Pagkatapos nga na malaglag na ang Clippers sa playoffs, binigyang linaw ni Lue ang patungkol sa mga balita na kinukuha raw siya ng Lakers. At ayon nga kay Lue, masarap daw sa pakiramdam na malaman mo na gusto ka nilang kunin. At bagaman na gusto ng mga fans ng Lakers at ng opisina nito na makuha si Lue, ang pagkakataon na siya ay maging available ay napakanipis. Dahil pagkatapos nga ng ilang oras ng paglabas ng balita na gusto nga siyang kunin ng Lakers, nagsabi naman ng Clippers na may plano sila na gawin ang pag-extend ng kontrata nito sa kanila. At kapag nagkasundo sina Lue at ang Clippers, maiwasan niya ang pagpasok sa huling taon ng kanyang deal sa season ng two thousand twenty-five two thousand twenty-six. At nang ma-interview nga siya, sinabi niya na gusto niyang manatili sa Clippers. Hindi raw siya pumunta sa Clippers upang pagkatapos nito ay magpalipat-lipat ng lugar. At lahat daw ng nakasama niya sa Clippers ay naging mabuti sa kanya. Gusto raw niya sa Clippers at sana raw ay gusto rin siya ng Clippers. At wala rin daw siyang naranasan na pangit na karanasan sa Clippers. Marami din daw ipinakita mga bagay sa kanya si Mister Ballmer na hindi niya sana natutunan kung wala siya sa Clippers. Napakaganda raw na magkaroon ng magandang relasyon sa may-ari at sa opisina ng Clippers. Kaya naman gusto niya na manatiling Clippers sa mahabang panahon. Dati na ngang inalok ng trabaho ng Lakers itong si Lue noong two thousand nineteen. Subalit tinanggihan niya ito nang hindi pumayag ang Lakers sa kagustuhan niya. Pagkatapos noon, siya ay naging assistant coach sa Clippers na ang head coach pa noon ay si Doc Rivers. At dahil sa nakatali pa itong si Lue sa Clippers at mukhang ayaw naman niya na umalis pa doon, marapat lang na humanap na lang ng iba ang Lakers at kalimutan na ang pagkuha nila kay Lue.